Na-try mo na bang magluto ng ganitong klaseng ulam? Ito nga pala inspired by sipoegg, pero yung nilagay ko dyan ay pure coconut milk. At meron din akong inad dyan na mga talong. So ang gagawin ko dito ay pinirito ko muna yung mga talong hanggang sa maluto. At pagkaluto nga niyan ay naggisa na nga ako nitong mga luya. Kailangan talaga dito maglagay ng luya kasi nga gagamit tayo dito ng pure coconut milk.
Kailangan
So tinoasted ko lang ng konti. Gusto ko dito sa luya yung medyo toasted talaga para naman lumabas yung aroma niya. At inilagay ko na rin itong mga bawang. At nang medyo okay na nga yung bawang, nung medyo brown na, inilagay ko na rin itong mga sibuyas. Ewan ko ba kung bakit itong pagigisa ng bawang at sibuyas ay gustong gusto ko talaga yung amoy. Ayan, naglagay na rin pala ako dito ng konting sili para naman may sumisipang anghang. At dahil nga yung aking nilutong ulam ay tipid tips, so gagamit ako dito ng chicken ham na may konting hotdog.
ang
At ayan na nga, hinalo-halo ko to ng konti at hihintayin ko itong mag-brown or maging toasted ng konti. At dahil nga yung aking lulutuing ulam ay inspired by sipoegg, kaya naman maglalagay na ako dito ng mixed veggies katulad ng carrots, corn at saka green peas.
ate
O diba, napakakulay ng ating ulam. So hinalo-halo ko lang hanggang sa maluto ito mga mixed veggies. And then okay na nga ay syempre maglalagay na ako dito ng pure coconut milk.
Ali
Yung nilagay ko pala ditong pure coconut milk ay two hundred milliliters. Kung wala kayong pure coconut milk, pwede naman kayong gumamit nito ng evaporated milk, pero wag nyo na lang lalagyan ng luya. At sa pampalasa naman, naglagay ako dito ng white pepper at saka konting black pepper.
A
At naglagay na rin pala ako dito ng konting chicken powder para mas masarap. At hinalo-halo ko lang ito ng konti. Hininaan ko na rin pala yung apoy nito. At nung malapit na nga itong maluto, ay nilagay ko na rin itong mga green bell pepper. Bali yung pagkakahiwa ko dyan ay maliliit lang din para naman pare-parehas yung sukat. So ito na yun, mga pinirito ko na talong, ilalagay na natin siya. Isa rin talaga itong talong sa isa sa paborito kong gulay, lalong-lalo na kapag itotortahin mo or ipipirito mo siya.
Ta
Pagkatapos ay isasawsaw mo sa bagoong na may sili. Ay naku, napakasarap talaga. At ang pinakalas na ingredients nga na nilagay ko dito, syempre itong nilagang itlog ng pugo na sobrang sarap talaga.
At
Habang hinahalo ko nga ito is napakabango talaga.
pagkatapos
Tapos nga yan ay pinatay ko na rin yung apoy kasi nga yung gamit ko ay induction cooker, mainit pa rin yon. So isinalin ko na nga pala dito sa aking mahiwagang mangkok yung aking ulam na napakasarap. Kapag ganito talaga yung ulam ay nako, talaga namang makakalimutan mo ang iyong pagdadayet kasi napakasarap talaga nito sa kanin, yung mainit-init pa ay nako talaga.
talaga
Pagkatapos ay may masarap na soft drinks, ay nako, puro carbs. Pero minsan talaga kailangan mo din natin ng cheat day, o diba?
mag
Kasi naman bakit ba naman ang sasarap ng mga pagkain na may mga carbs? Kung alin pa yung mga healthy, yun pa yung mga walang lasa. O sige na, kumain na tayo at gumawa ka na rin nito. Salamat po sa panonood. Bye!
Hmm.